Meron din palang dinadayo dito kainan dito sa Dila Cañeta, Cainta, Rizal. Ang kusina, lutong bahay. Hindi mo nga lang siya mahahalatang kainan dahil unang-una wala siyang signage sa labas. Mukha lang kasi siyang simpleng bahay. Pero pagpasok mo dito, isa pala siyang restaurant. Sa tingin ko, Pinoy na Pinoy ang may-ari ng restaurant na to. Paano kasi, yung theme ng kanilang bahay ay talagang sobrang Pinoy. Makikita mo pa dito yung iba't ibang klase ng mga gamit na makaluma tulad nitong poso na to. Meron ba sa inyong nakagamit pa nito? Pagdating naman sa parking lot nila, medyo hindi ganun kalaki. Kaya kung four wheels ang dala mo, hindi ko alam kung saan ka pwede mag-park. Talagang nakakatuwa itong lugar nila. Tingnan mo, halos lahat ng gamit nila luma. Pati itong sofa na to, nakikita ko lang to sa probinsya namin eh. Mga antik na talaga yung mga display nila dito, tulad ng radyo ba yun? Ano ba tawag dun? Meron pa silang telepono dito na luma, yun no? Di ba parang makina yun na ginagamit sa pangtahi? Eto pala yung pangalan ng kanilang restaurant, Kusina. O, di ba? Simpleng-simple lang. Pagtanong nyo lang kung saan dito yung kusina, malapit lang to sa Cainta Elementary School. Oh, anong tawag dito? Pang-crush ng yelo? Comment down guys kung anong tawag dun. Sobrang linis din na kanilang place kahit napakadaming gamit. Ito pala yung kanilang menu. Meron silang mga tapsilog, budbod, pansit, pasta, sandwiches, bilao, at saka mga drinks din. Sabi dito masarap daw yung halo-halo, kaso hindi ko na-try. Maybe next time. Ah, ito pala. Meron din pala sila dito mga ulam, oh. Ang dami palang mapagpipilian dito eh. Pati bintana nila, sa probinsya ko lang din talaga matatagpuan. Eto pala yung buong area nila. Marami din naman silang tables and chairs. Eto pala yung in-order namin, yung kanilang garlic pepper beef. For only one hundred pesos lang yan, guys. At eto naman, yung kanilang sinigang na baboy.
So, titikman naman natin ngayon kung worth it ba yung mga pagkain dito sa kusina. Pero disclaimer lang, ibabase ko lang ito sa aking panlasa. Iba-iba naman tayo ng panlasa eh. Baka sa akin, hindi masarap, pero sa inyo, masarap naman. Kaya ang maganda, itry nyo na rin pumunta dito para makapag-order na rin kayo at matikman nyo ang mga pagkain dito sa kusina. Ang masasabi ko dito sa kanilang garlic pepper beef ay malambot yung kanilang beef. Hindi siya mahirap nguyain. Kaso yung lasa na hinahanap ko ay yung katulad sa Jollibee, yung garlic pepper beef nila. Kaso hindi pala ganon. Pero okay lang naman din, masarap din naman siya. Baka nag-expect lang talaga ako ng sobra. Ngayon naman, titikman natin yung kanilang sinigang na baboy. Sa totoo lang, favorite ko talaga itong sinigang na baboy eh. Masarap din naman yung kanilang sinigang na baboy. Kaya lang, masyado siyang maasim para sa akin. Pero baka sa iba naman, gusto nila yung ganitong klase ng asim. Marami naman mga pagkain na mapagpipilian dito. Baka yung mga napili ko lang, hindi lang swak sa panlasa ko. Sabi nila, yung budbud daw masarap din dito. Next time, itatry ko naman yon. Puntahan nyo lang to. Malapit lang naman to dito sa may Cainta Elementary School at ipagtanong nyo kung saan yung kusina. Pero excited talaga ako itry yung kanilang halo-halo. Maybe next time, pagbalik ko dito, susubukan ko naman yun. Ang nakakatuwa talaga dito is puro Pinoy talaga yung kanilang mga pagkain. Mararamdaman mo talaga yung pagka-Pilipino nila. Oh, di ba? Nag-extra rice pa ako. <laughs> Hindi naman ako gutom yan, di ba? So, paano guys? Kakain na ako at talagang gutom na gutom na talaga ako eh. Salamat sa panonood. Until next vlog, paalam!